Okay, so mabilis sa B T C, siguro mga ten minutes or below lang. At nasa Binance tayo ngayon, no? Na, na trading view ng Binance. So, meron tayong inaabangan dito sa, sa galaw ng B T C na may possibility na natapos na tong wave na to. Possible lang ha, dalawa yung scenario dito, no? Pwedeng ganito kalaki at pwedeng ito na yung katapusan. So, start tayo sa katapusan, no? Na baka ito na talaga yung katapusan ng wave na to. So, meron tayong inaabangan dito some sort of possible A B C correction. A B C. Then, magkakaroon tayo ng five waves dito of some sort. one, two, three, four, five. Okay, medyo hindi nga lang ganong kagandang five waves to, no? Madalas ang third wave malaki. Mapapansin natin yung one tsaka yung three, hindi ganong kalak, hindi ganong ano, no, parang mas malaki ang one or almost magkasing laki ang one tsaka three. Kung do-double check natin yan, mula dito sa ilalim, papunta sa taas, papunta dito, hindi nagre-reach ng one point six one eight to. Okay? So maraming technical analyst na sinasabi aabot tayo ng forty K, no? Kaso ang problema dito, hindi tayo makaabot ng, ng forty K or dito sa mga area to, no? May some sort of kulang dito. Pero sabihin natin, bigyan natin ng benefit of, of the doubt na may possibility na five waves na to at ito na ang, ang malaking first wave, magkakaroon tayo ng second wave, then magkakaroon tayo ng third wave na malaki. Sabihin natin, ganun na mangyayari, no? At tama talaga tong A B C correction. So, ang kakalabasan dito, ang pinaka-target nitong retracement na to, mula sa ilalim papunta sa taas, ay around zero point five dito sa mga area to. Yan, tsaka dito sa mga area to. So, bakit dyan? May, meron din tayong uh, tinatawag na double top, M top, no? Meron tayong some sort of ganyan. Pwede natin kunin ang uh, technical target nito mula dito sa taas hanggang dito sa baba. Kung magbe-breakdown tayo, ang bagsakan natin around zero point six one eight. Pwede, no? At meron din tayong isa pa. Uh, meron din kasi tayo ano, no? Parang uh, some sort of support level dito. Itong dalawang to, no? Itong dalawang to. Isa, isa to. Yan, isa to. At pangalawa to. Uh, yan. So, dito sa mga area to, no? Makikita natin kung nasaan ang, ang mga support natin dito. Meron tayong support dito. Meron tayong mga support dito, maliliit. Mga support dito, maliliit. No? At, at, at meron tayong some sort of order block rin dito. Order block. At ginagamit natin as some sort of support din. So makikita natin, uusog natin dito. Andi dito rin yung isa sa mga, mga, mga importanteng support in case na babagsak tayo, no? So ando din lang rin siya sa six one eight, no? <clears throat> So alisin natin yan.
Ano gagawin ngayon ng ano ng B T C sa short-term time frame? So tapos na tayo sa daily, no, in case na magda-drop tayo. Kasi kakalabasan after natin mag-push down dito, mag-push down dito sa mga area to o dito, makakabuo tayo ng uh, potential A B C correction na ganyan, A B C correction, then magpa-pump na ng matindi yun. Most likely, ganun ang mangyayari. Kung bullish tayo at yung buong to, itong buong to, eh, A B C correction lang talaga to. Itong buong to, no? At kakalabasan meron tayong one, two, three, four, five kung saan man parating yan. At most likely, merong higher high yan at all-time high, no? Kung ganun ang gagawin, ha? Kung ganun ang gagawin. Sa nakikita ko, medyo mabab-, parang mababa yung probability na ganun ang itsura, pero pwede na, kailangan natin, ano, kailangan natin maging aware doon na may possibility na mangyari yun. Okay, pupunta tayo ng four hours para sa, sa, sa first scenario na yon. Bakit babagsak muna tayo bago tayo mag-pump? So meron tayong ending structure dito, no, na alam natin na ito na yung, ito na yung local top na inaabangan natin, at possibly kung ito yung first wave, no, na malaki, ganito. Meron tayong malaking first wave dito. Yan, ito yung first wave. Obviously, kailangan ang kasunod dyan, mayroong A B C correction. A B C correction. So, may, makakita ba tayo ng three waves na A B C correction? Meron tayong A, B, C. May possibility na dito na ang problema dito, parang five waves to. So, titignan natin, meron tayong some sort of, uh, baka dito yung one, two, three, four, then five. Okay? So, mukha siyang ano, no, mukha siyang may five waves. Ibig sabihin, ibig sabihin, hindi siya mukhang A B C correction pa lang. Hindi pa siya mukhang A B C correction. Ibig sabihin, pwede pa siyang magkaroon ng high, ah, ng higher tuloy, ng lower targets na may, may possibility na A, B, C. At doon tayo, doon natin makikita yung confluence na babagsak pa, pa dapat tayo sa long-term time frame na dito pa tayo sa mga banda dito or dito, no? So, papakita ulit natin yan daily, no? Yan. Ang itsura, no? Mula dito sa ilalim, papunta sa taas. Ang target banda dito sa point five at point six one eight, no? Hindi natin sure kung saan banda to, no? Uh, medyo, medyo nilalapag lang natin kung saan ang possible na pagdadrapan niya. Okay? So, paano pa kaya, paano kaya tong mas shorter time frame na to? Mas shorter time frame na to. So, may inaabangan tayo, 'di ba? Since nakabuo tayo ng potential na, na five waves dito, one, two, three, four, five dito. Anong kasunod ng five? Magkakaroon tayo ng A B C correction. A B C correction, at dito yung galaw na yon. So, makikita natin na bumabagsak tayo ng medyo impulsive, no? Medyo impulsive. Ibig sabihin, meron tayong panibagong five waves dito. Ang kalabasan, meron tayong some sort of one, two, three, at siguro dito di natin sure kung saan yung four. Hindi pa natin sure na. four, then five. Ibig sabihin, meron tayong first wave ng mas malaki. First wave, second wave, third wave, fourth wave, fifth wave, fifth wave, kung saan man yan. At ito ang C wave. So, pinakita ko na kanina, no, na may possibility tayo mag-A B C correction na malaki. Na ganito, no? A, B, C. Nakalabasan. Okay? So, paano natin malalaman na tama tong one, two, three, four, five na to? Or at least itong number one na to, eh, may possibility na tama. No? At uh, may possibility na tama tong number one. Titignan natin yung shorter time frame na wave count. So, alam natin meron na tayong potential na one tsaka two. Itong three, alam ba natin na tama tong number three? So, meron tayong rule sa, sa third wave na madalas kapag nagkakaroon tayo ng volume spike sa number three sa buong ano no, buong structure, ito, buong structure na to, may, may makikita tayong siya yung pinaka-highest volume at siya rin yung uh, at nakaka-reach din siya ng one point six one eight, tumataas yung probability niya na meron siyang third wave. So titignan natin mula dyan sa sa first wave, second wave, makikita natin saan tayo nagba-bounce. Nagba-bounce tayo exactly. Actually, ayusin lang natin to, no? Yan. Yan. Saan tayo nagba-bounce? Exactly dun sa one point six one eight, no? one point six one eight. So meron tayong uh, requirement para sa third wave na isa, pasok. Tingnan natin ang volume. Makikita natin ang volume natin simula dun sa pinakataas. Ito, pinakataas na to. Ito yung start, starting ng pagbagsak natin, no? Pagbagsak natin, makikita natin, ito ang pinakamalaking volume. Okay? Mapapansin din natin ang pagbagsak natin, ang pagbagsak natin ay pataas ang volume. So, tumataas ang probability na third wave to. Okay? After neto, na may third wave tayo, expect natin magkakaroon tayo ng fourth wave dito na A B C correction. So, anong target ng A B C correction ng fourth wave? Madalas, uh, zero point three eight two. Kapag mula dito hanggang dito, umaabot to ng three eight two. Okay? Pero meron siyang minimum target of two three six. Minimum target, pero madalas three eight two siya. Okay, ibig sabihin, pwedeng dito na tayo magre-reject kung sideways lang tayong ganyan. Or possible pang may, meron tayong A, B, C dito sa three eight two bago tayo mag-drop na naman. Okay? At doon na papasok yung possible na short opportunity, na last short opportunity sa tingin ko. Pero sa akin, hindi na ako mag-short dyan. At ang kakalabasan, after natin magawa yon na mag, magpo-push up tayo dito, makikita natin babagsak ulit tayo for possible liquidity grab dito. Ito, liquidity grab.
At magkakaroon tayo ng bullish momentum. Magkakaroon tayo ng some sort of ano, correction na naman na mas malaki bago tayo bumagsak na mas matindi. Okay? So, ganun ang nakikita kong mangyayari sa ngayon sa B T C, no? Mapapansin natin <clears throat> ang pagbagsak natin pataas. Okay? So, may mga magtatanong, bakit kaya ito, no, malaki yung volume, pero bakit kaya hindi siya naging bullish na matindi? So, may mga times na ang C-wave, ganito yung C-wave na ito, no? Meron tayong uh, A, B, C dyan. Madalas ang C-wave, eh, natatap, natatapos siya ng malaki ang volume. Maraming beses nangyari yan sa B T C. Pupunta tayo ng weekly. Titignan natin yan sa mga ano, previous ano, no? Ah, kaso, kaso sa Binance di natin makikita. Tingin tayo ng ano, tingin tayo ng index. Kasi dito mas maraming data. Burahin natin to, no? Burahin natin. Nasa weekly na tayo, no? So makikita natin meron tayong A B C correction dito. May pump tayo, no? May pump tayo. Meron tayong A, B, C. Makikita natin ang C-wave natin dito sa mga area to, malaki ang volume. Hanggang sa mag- magre-reversal siya, magre-reversal, pataas ang volume. Okay? Pataas ang volume, ha? Kailangan nyo tandaan, magkakaroon to ng malaking volume sa C-wave. Ito yung C-wave, no? Then, pag magre-reverse siya, papuntang bullish, or sabihin natin, papuntang bearish, depende kung anong direction. Eh, sa case na to, pa-bullish to, no? Makikita natin yung volume pataas. Pataas, ha? Habang nagre-reverse. Okay? Hanap pa tayo ng ganyang example. Meron din, di, meron din dito na meron tayong A, B, C. Makikita natin saan ang highest volume dito. Pag magre-recover to, magre-recover ha, magre-recover, makikita natin ang volume medyo hindi pa nagpipick up ng ano ng speed, no? Pero makikita natin may, meron tayong, ito lalo na to, no? Itong part na to, pataas ang volume. Okay? So hanap pa tayo, last one. Saan pa ba? COVID, COVID dump siguro. Ito, meron tayong A, B, C. Na makikita natin ang C-wave malaki na naman. Then, babagsak ang volume hanggang sa magpipick up na naman ng volume pataas. Ito, pataas na naman ng volume. Okay? So, ganun din ba nakikita natin? Balik tayo ng Binance, no? Yan, balik tayo ng Binance. Ganun din ba nakikita natin sa four hours? May possibility na ganun din, ta ganun din ang nakikita natin. Magkakaroon tayo ng volume spike sa C-wave na A, B, C. Volume spike. Makikita natin, babagsak ang price. Pabaliktad nga lang to, no? Makikita natin yung volume pataas na naman habang may, may galaw pababa. Okay? So, highly likely, highly likely ah, na may kasunod tong pabagsak. Okay? Highly likely. So, ay lang yung gusto ko i-point out, no, na ang susunod nating galaw most likely ay may, meron pa tayong downside. Okay? Pero hindi natin sure kung yung downside na yun eh, malakas sa downside or mahinang downside. Okay? So, ang pinaka safe masabi dito na down, na pagbagsak nito eh mga banda dito, mga banda dito. Ito ang pinaka-safe, okay? Para mas magstay bullish tayo. Pero kapag nag-breakdown tayo dito, medyo mag-iisip-isip tayo ng onti dyan. Pero may possibility pa rin maging bullish to kasi hanggat hindi natin nabe-break yung market structure na hindi tayo naglo-lower low dito, ay may possibility na meron pa rin tayong bullish market structure. Na meron tayong low, meron tayong high, meron tayong low, meron tayong high, meron tayong uh, susunod na, ito, sabihin natin, ito yung high, no? Ito yung high. Meron tayong susunod na higher low. Higher low, ah. At possibly, pwede pa rin mag-higher high yun. Okay? Pero kapag na-break natin to, retest, pwede tayo maka-expect ng change of market structure. Magkakaroon tayo ng, ito na yung isang high, ito yung isang low, ito yung isang higher high, magkakaroon tayo ng potential lower, lower low dito, magkakaroon tayo ng lower high dito, at yung mas malaking lower low, ito lower low, na break niya kasi to. Okay? At doon magkakaroon ng potential malaking drop pa. Okay? So, importante hindi ma- mawala tong level na to. Okay? So, last one, yung second scenario, no? So, ang ano natin, ang ang basa natin dito sa bullish, eh actually, magko-correct pa muna. So, meron tayong ano, no? Meron tayong galaw sa bullish case na babagsak muna tayo for correction na ganito, or pwedeng dito lang tayo. Kaso malabo, sa tingin ko malabo, pero mga banda dito dapat ang nakikita ko, no? Mga banda dito, bago tayo mag-pump. Okay? Ibig sabihin, meron tayong first wave, second wave, third wave na malaki. Paano kaya kapag yung mas ma, mas malala, no? Na be, actually bearish. So papakita natin, meron tayong mukha tayong mukha tong may five waves, no? Mukha tong may five waves, one, two, three, four, five. Double check natin. So kung natatandaan nyo, ang third wave dapat ano, one point six one eight, no? Tingnan natin dito sa yan, tsaka to. Oh, mukha siyang hindi ano, mukha siyang hindi third wave, okay? So may nagbib- nagbibigay ito ng sign na may possibility ano lang to, corrective move lang to. So may chance, may chance na hindi five, five waves to, to the downside to. So ang kalabasan, ang pinaka pinaka galaw lang nito ay may possibility of ganto ang A B C correction. Mas malaki, malaki nga lang. A, B, C. Ganto. Ito na yung ito na yung uh, best best case scenario para sa bearish. Best case scenario, ah. Ibig sabihin, uh, pwede pang, I mean, hindi best case scenario, more, more like, More like best para sa pagiging bullish. Pero yun nga, may bearish pa muna bago maging bullish. Eh, gets ba? Kasi ang, ang worst case scenario eh mga ano no, mga bandang mga bandang ten K hanggang three K, no. Pero since ano, since i-check natin yung possibility na baka ganito ang wave count, no? Kasi makikita natin meron tayong A B C correction dito na maliit, A B C correction na expanded flat. So the, na pag napag-usapan na natin to na may higher high at may lower low. Yan. Ganyan yung itsura, no? Meron tayong some sort of expanded flat correction dito at may possibility na bumagsak na to, okay? Pero lower low to. So makikita natin para magstay bullish tayo in the in the long uh, uh, long run. Teka, wag tayo dito kasi wala tayong data sa Binance. Punta tayo ng wag dyan sa Euro, dito sa B T C yan. Then burahin ulit natin. Makikita natin meron tayong inaabangan na na, na support dito. Ito, meron tayong isang support dito, no? Yan, meron tayong support dito na mas magandang hindi natin ma-breakdown to, no? Mas magandang hindi natin ma-breakdown. At doon na rin papasok yung A, B, C potentially. At ang kakalabasan, magkakaroon tayo, magkakaroon tayo ng double bottom of some sort dyan, no? Na meron tayong isang, isang bottom dito. Actually, baka maganda to, no? Baka maging bullish divergence to. Yan, bullish divergence. Pag-check natin sa R S I natin yan, meron na tayong uh, bullish divergence dito. Meron tayong bullish divergence dito. Usog natin to, ha? Kasi hindi ko alam kung paano tanggalin yung ano. Ito, bullish divergence. Paano kaya kapag bumagsak to hanggang dito sa mga low, low area na to, nagkakaroon tayo ng some sort of bullish divergence pa dito. At ito, baka may malaking bullish divergence din dyan. Okay? Ay ang ultimate, ultimate sign of reversal na tapos na ang bear market. So, magandang sign pa rin to kung maglo-lower low tayo sa bearish case kasi <clears throat> mas higher probability na ma- makaka-ride tayo galing sa ilalim. Okay? Galing sa ilalim, ha? So, ang kakalabasan, meron tong five waves, no? So, nabilang natin to na parang may five waves to. Pero hindi siya pasok sa, ano, sa, sa rules. Mukha siyang may five waves. Etong, etong push up naman na to, mukha tong mahinang push up, no? Pwede natin masabi, baka A B C correction lang rin to. Meron tayong A, B, C na ganyan. May possibility. Then ito, ang last wave natin, baka magkaroon tayo ng five waves. Na meron tayo some sort of one, two, three, four, five completion ng mas malaking, ito ah, papakita ko ah. I-ano natin, ilagyan natin ng, ng bars price. Nasaan ba yun? Yung nakalimutan ko na paano Paano kunin yung bars? Ayun, bars pattern na ito. Mula dito sa taas hanggang dito. Yan. Kopyahin lang natin ha, para makita nyo lang yung itsura. Ang kakalabasan niya, meron na tayong complete A B C correction na A, B, C. Then, anong kasunod ng A B C correction? Malaking pump. one, two, three, four, five na ganyan. Okay? So, ang summary natin, ang summary natin dyan, alam natin babagsak tayo. <clears throat> Alam din natin sa bullish case, yan, sa, sa bullish case, no, mer- magko-correct muna tayo. Meron tayong galaw na pabagsak. No? Teka lang ha. Meron tayong galaw na pabagsak dito sa area to. Ito, dito sa area to na mas highly likely na babagsak muna tayo bago tayo magpapump. Ito makikita nyo to, no? Kapag nag-close ang, ang candles natin ng ganito, uh, ano to, no? Ano ba tawag dito? Dragonfly doji ba to o bearish pin bar candle? Na kinakalabasan. Ito, bullish to, bullish. Kasi pataas at yung, yung wick niya nasa ilalim malaki. Pero kapag mga ganito, ito mga to, ganyan. Mga ganito, yan. Yan. At mga ganito, puro mga ano yan, puro mga bearish candlestick patterns yan. Malalaki ang wick sa itaas, ibig sabihin, sa gitna ng wick, eh, hin- wick ah, yung linggo, gitna ng linggo, nai-push up ang price, pero bago matapos ang linggo, eh, naibagsak ng bears. Ibig sabihin, ang bears ang may control. At napaka-bearish nun. Okay? So, ibig sabihin, may, may higher chance na babagsak tayo. So, sa, sa, sa summary natin, marami tayong indication na babagsak muna tayo. Babagsak muna tayo. Either at least correction, at least correction, nandito lang tayo magsusupport. Or magkakaroon tayo ng potential uh, double bottom. Sabihin natin, pwedeng dito yung double bottom natin. Yan. Baka magawa pa tayo ng ano no, ng, ng possible inverse head and shoulders or lower low. At aabangan natin yung yung bullish divergence sa ganon, sa weekly, kunwari. So, lahat ng ano, lahat ng indication sa nakikita natin sa chart, ang sinasabi, babagsak muna ang price. Okay? So, sa ngayon, no, uh, hindi tayo makaka, hindi tayo masyado makakabigay ng malaking bullish, uh, in, uh, tawag dito? Mal- malaking bullish T A, no? Wala pa tayo masyado. Siguro yung mga bullish T A natin ay mga mga tipong, eto for example, no? Since meron na tayo dito, ano, meron na tayong uh, three waves dito. Meron tayong one, two, three. Ito yung bullish na T A lang natin. Itong number four na to, bago tayo bumagsak na naman. Ang uh, kalabasan. Ay lang yung nakikita ko kasi meron tayong uh, ganito, no?
Confirm, some sort of confirmation na may third wave tayo. So after ng third wave, may kasunod na recovery yan. At ito lang siguro ang pinaka-bullish na nakikita natin sa ngayon. Uh, unless siguro ma-prove tayo ng market as wrong na baka biglang magpo-push up pala to. Pero wala akong makitang structure na ano, no? Na ganun ang gagawin agad-agad. So mas highly likely na babagsak pa muna to. Or more like, aangat muna bago bumagsak, no? So ayun lang siguro update natin, no? Uh, ang summary, almost lahat ng nakikita natin, puro bearish. May confluences tayong bearish tayo. At uh, siguro lagpas na tayo ten <laughs> minutes, no? Kasi medyo mahaba yung ano yung yung analysis natin. Pero ayun lang siguro update natin. Ingat sa trades, boys, at G G's.